Good morning, good morning po sa lahat ng aking mga followers. Kape po tayo, araw po ng Miyerkules. Magandang umaga sa inyong lahat at mga kababayan, magandang araw din po sa inyong lahat diyan. Magkape po tayo. Magkape. At malapit na po dito mag alas singko sa Pilipinas, dyan sa ibayong dagat. Kamusta po kayo at anong oras na ngayon dyan? Lahat ng driver po, mag-ingat sa pagmamaniho. Kapag napupuyat, uh, tumigil po sa ga- gasoline station para ligtas po kayong lahat. Good morning, good morning. Kape tayo. Masarap magkape. Nauna po yung tinapay namin. Kinain ko. Ang sarap. Good morning, good morning sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Magandang araw ng Miyerkules. Happy, happy day. At sana po kayo ay bigyan kayo ni Lord ng magandang pangangatawan po sa ating pagtatrabaho. Good morning, good morning. Yung hindi po nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakisubscribe lang po. Marlon T V channel po. Shout out po dyan sa lahat ng mga gising sa Oriental Mindoro. Shout out po dyan sa Naic Cavite, sa Pasinaya. Good morning, good morning sa Pasinaya Wish. Shout out po sa inyong lahat. Good morning, good morning. At tayo magkape. Good morning, good morning sa lahat ng mga naka-duty ngayong gabi. At magala, malapit na po mag alas singko, mga isang oras na lang, out na po. Good morning, good morning. Sige po, maraming salamat at ako'y magpapaalam na. Tapos na ako maglaba ng aking mga uniform. Good morning, good morning po. Thank you, thank you. God bless you and more power. Ingat po lahat ng O F W. Sana gabayan kayo ni Lord. Maraming salamat.